Sakay sa magkabilang dulo ng San Juanico Bridge isinasagawa bilang tugon sa limitasyon sa pagdaan ng mga mabibigat na sasakyan at pagbabawal ding maglakad sa tulay. Kasama natin sa balita si Radyoman Justin Traya ng IFM Dagupan o IFM Tacloban.
Bukod sa umiiral na limitasyon sa pagdaan ng mga mabibigat na sasakyan, ipinagbawal na rin ang paglalakad sa San Juanico Bridge simula kahapon May 18 ayon sa anunsyo ng Office of the Civil Defense. Ayon sa ahensya, layunin ng hakbang na ito na masiguro ang kaligtasan ng publiko at mapanatili ang maayos na operasyon sa lugar. Bilang tugon sa pangangailangan ng mga tumatawid, nagtalaga na ang DPWH katuwang ang Tingog Party List at iba pang ahensya ng mga libreng sakay sa magkabilang dulo ng tulay upang maghatid ng mga pasahero. Sa ngayon, tanging mga light vehicles na hindi lalagpas sa 3 metric tons ang pinapayagang makadaan. Ipinaliwanag ng OCD na layunin ng kanilang tanggapan ang proteksyon ng mga mamamayan. Aalisin lamang ang restriksyon sa sandaling masiguro ang kaligtasan at tibay ng struktura ng tulay. Samantala, patuloy ding inaayos ang mga port na pansamantalang paglalagyan ng mga barkong magtatawid sa mga truck at bus na ilang araw nang stranded sa lugar. Matatandaang ipinatupad ng DPWH ang mga nasabing restriksyon tapos matuklasan ang paghina sa struktural na integridad ng San Juanico Bridge. Ang San Juanico Bridge ay ang nag-uugnay sa Samar at Leyte at hanggang ngayon wala pang alternatibong ruta. Kasama mo sa RMN Tacloban, Radyoman Justin Traya, TatakRMN.